Ayan, magandang hapon mga kamanok Pinas. Nag-umpisa na po tayo ng ating breeding mga kamanok Pinas, no? Medyo konti, nag-start lang tayo. Nag-umpisa tayo sa 12 pulet. Pero ito yung mga quality. At meron tayong ginamit na broodstock galing sa mga kilalang breeder, si Biboy Enriquez, sila Jeg sa Murcia. Ngayon mga kamanok Pinas, so gumawa rin po tayo ng bagong kulungan para sa ating mga mapipisang sisiw. Medyo napalaki lang po yung ginawa natin. Mura po itong ginawa natin. Kawayan lang po siya. Pero quality ho, napakaganda. At dun po sa ating mga kabakyard, inaanyayahan ko po kayo na mag-join o sumali sa atin. Bumuo po tayo ng isang grupo upang sa ganun po makasali po tayo sa mga big event o yung mga malakihang laban. Sa pagsasama-sama natin, makakapag-select po tayo. At mapapadali po tayo makapagpa-wing band o makapagpa-banded. Kagaya ng sa WPC, Rambulan, at kung ano-ano pa hong mga wing band na pwede natin salihan. Higit sa lahat po, makakapag-select po tayo ng ating mga materyales at makakapagpalitan po tayo ng ating mga linyadang gagamitin natin. Sa madaling salita po, <clears throat> magtutulong-tulong po tayo para sa ating mga medyo backyard breeder o yung hindi natin kaya masyado maraming manok. Kumbaga yung kukunti lang yung ating manok, magsasama-sama po tayo. Papakita ko po sa inyo ngayon yung ginawa naming kulungan para sa mga sisiw. Tipid po ito at mura. Tara, samahan nyo. Ayan. Ayan yung ating mga kawayan. Mga kamanok Pinas, no? Gagawa po tayo ng kulungan para sa ating mga sisiw, mapipisang sisiw natin, no? Ayan yung mga kawayan natin, nakaprepare. Ayan, ito yung pinagsimunmulan ng kawayan natin. Ito yung ginagawa natin para sa mga sisiw na mapipisa natin. Ayan, ginagawa ng ating kasama. Ayan, mga kamanok Pinas, i-ready na po yung paglalagyan natin mga chicks. No, pag napisa, ito pa po yung kawayan nating iba. Paggawa pa po tayo niyan.
Ayan. Pagkatapos po namin magpalaki dyan, actually, pwede na nga namin lagyan ng ano, pwede pa rin yung gamitin sa 45 days eh. Pang 45 days, pwede pa rin yan eh. Ayan o. Kita nyo naman mga kamanok Pinas. Sasapinan na lang natin ang ano yan, ang dyaryo para sa pagpisa ng ating mga sisiw. Yan o, ang medyo tipid. <clears throat> Tipid na paggawa ng lagay ng ating mga sisiw yan. Kawayan lang po yung ginamit namin. Hindi kami bumili nung yung mga kahoy, no? Kawayan lang. Ayan. Kitang-kita nyo naman, no? Ayan, oh. Tatapos na. Dingding na lang. Tamang-tama siya. Ayan, oh. Marami pa tayong kawayan. Ayan. Ayan mga kamanok Pinas. Samahan nyo naman kami doon sa ating range. Pupunta tayo doon sa range natin. Pagkatapos dyan, lalagay natin doon sa ating range. Kaya pupuntahan po natin yung ating range, no? Paggagalaan ng ating mga sisiw. Yan, dito po tayo. Medyo slope po ito pataas.
Pwede pang lagyan ng manok.
Ayan, no? Pataas po tayo ng konti. Actually, pwede rin sila rito pag medyo lumaki-laki sila ng konti. Medyo maganda itong takbuhan nila. Ayan, slope. Papasok tayo doon sa ating ano, ating manukan. Yan, pwede. Papalinis na natin to. Pwede sila rito eh. Babantayan na lang. Yan, papasok tayo sa ating munting manukan. Yung ating manukan, no. Ayan. Ah, nililipat ni tatay, no. Ayan, ito yung ating mga manok.
Ayan, oh, dito tayo sa ating manual. Ayan, oh. Ito yung ating ruweda. Andun yung mga nakasalang nating inahin. Ayan. Ayan na sila. Ayan si tatay. Ayan si tatay. Tested po yan. Galing sa malaking farm yan si tatay. Ayan. Siya ang may hawak na ating breeding. Ayan yung ating mga pinost na kanina. Ating mga inahin. Ito yung ating kubo. Diyan si tatay, no. Ito yung ating range area. Yung gagawin nating range area, mga Manok Pinas. Actually, dalawa yan. Yung nasa harapan natin. Tsaka ito. Ayan. Ito yung sa atin, no. Ayan. Ayan. Ito na yung ating range area, mga kamanok Pinas. Ayan. Dito natin sila pagagalain. Ibakod na po ng net yan. Hindi na po natin gagamasan yan. Para pag medyo maulan, pwede sila sumilong. Dito natin ilalagay yung kanilang bulk, yung pinaka-brooder nila. Ayan o, mga kamanok Pinas. Ang ganda po yung range area natin. Nakuha pa natin yan kay Idol Joseph Dumangkas ng Bacolod City, no? Madamo yung kanyang mga ano ron, ang kanyang range area. Ayan po, ano. Ayan. Hanggang dito po yan, dito. Ayan kanyang range area. Ayan, no? Dito po tayo. Ayan. Ayan, no? Yan na po yung ating lagay na ating mga sisiw, no? Ayan natin natapos ni Mario. Ayan, mga kamanok Pinas. Ayan. Boss Jonathan, yan na po yung ating ano, lagay ng sisiw. Ayan. Ayan na po siya, ano. Kapisa lang po tayo ng mga 80 to 100. Kasyang-kasya po siguro dyan. No? Maluwag pa. Ayan. Murang-mura pa po. Kawayan lang yung ating ginamit lahat, no? Pakong di dos at di uno lang po ginamit natin dyan. Ayan.
Ayan. <clears throat> Ayan na po yung ating ano, mga kamanok Pinas, yung lagay ng ating sisiw. Yan, oh. Na yung pang early bird natin, no? Napakaganda naman ng gawa ni Boss Mario. Yan, oh. Luwag. Yan. Pwedeng higaan mo, parang papag, ah. Parang kama, ano? Pwede lagyan ng kutsyon. Ayan, ang ganda lang, oh. Bubong na lang po mga, ayan, oh, kamanok Pinas, ayan, oh. <coughs> Tapos na siya. Ayan po niya, oh. Ganda ng pagkakagawa. Ayan, oh. Ayan po ang loob, no? Yan, mga kamanok Pinas, yan na po. Bukas, bubong na. Ayan, oh. Ayan na po siya, oh. Ayan, oh, yung ating paglalagyan ng ating mga bagong pisa na sisiw. Mga kamanok Pinas, ayan na siya. Pulidong pulido naman, no? Ayan, oh. Napakaganda naman ng pagkakabanat nito. Yan, oh. Tapos na yung kulungan natin para sa sisiw. Ayan na yung kanyang pinto, oh. Ayan. Ayan yung kanyang loob. Ayan na siya. Nakita niyo naman. Ang luwag. Ayan, lagay ng sisiw natin, oh. Ayan. Luwag, oh. Ayan ang mga kamanok Pinas. Tapos na yung ating ano. Ayan yung ating lagay ng sisiw. Napakaluwag pala. Kasya 1,000. 100 yung ating unang papisa. <laughs> Ayan. Mga ano. Napakaganda na. Tinatapos na ni Kuya Mario, ni Boss Mario. Ayan. Tayo. Napakaluwag ng loob, oh. Masinsin na ano natin, oh.